Meron tayong pangatlong pinaghahandaan. First, second, ano naman, Father, yung pangatlong pagdating na pinaghahandaan natin? Actually, yung pangatlong pagdating na pinaghahandaan natin ay personal na paghahanda. Paano yung pagdating o pagpasok ng Panginoon sa ating diwa, sa ating kalooban, sa ating buong pagkatao? Sapagkat ang pananampalataya ay pagsasabi sa ating Panginoong Hesukristong tuloy po kayo. Tuloy po kayo, para bagang pinagbubuksan natin siya at pinapapasok sa ating pagkatao. Sasabihin natin, tuloy po kayo, Panginoon. Manahan po kayo sa aking kalooban, sa aking buong pagkatao. Alam po ninyo, ang unang linggo ng Adbyento ay unang araw din para sa isang bagong taon. Kalendaryong liturhiko ng simbahan. Kung may New Year tayo sa simbahan, ito yung Advent, the first Sunday of Advent. Bagong taon. So isang taon na naman ang matulin na lumipas. At isang taon na naman ang ating kakaharapin. Paano natin tinitingnan ang panahon? Paano natin inuunawa ang mga buwan, ang taon, ang araw, ang oras? Una, narinig ko kay Bishop ito nung nagmisa kami noon sa Infanta nung isang araw. May dalawang pagtingin. Ang unang pagtingin, tinatawag nating Chronos. What is Chronos, Father? Chronos. Doon sa galing yung salitang English, chronology. Diba? Parang brand ng relo yung Chronos, eh, no? Meron bang relo na ang brand ay Chronos? Mahilig ako sa relo, eh, no? <laughs> Kaya parang may Chronos na relo, no? But anyway, oh, ano siya ng Chronos? Paano niya tinitingnan ang panahon? Sabihin ng Chronos, sunod-sunod. Ha? Sunod-sunod sa alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6. Nakaplano lahat yan. Okay? Chronos, chronology. Ganun ba ang kasaysayan? Yung paglipat lang ng taon, paglipat ng araw, paglipat ng linggo, paglipat ng buwan? O yung pangalawa, Kairos, panahon ng Diyos. Sa tamang panahon. Okay, so Kairos.
Sa panahon ng Diyos. Sa paano natin tinitingnan ang panahon? Kronos? Sunod-sunod lang, sunod-sunod lang. Wala yan, Father. Ang Pasko ay isang araw lang yan, Father. Lilipas lang yan, Father. Magbe-birthday ka. Ay, naku, Father. Lilipas lang yan, Father. Parang palipasin lang natin, Father. May ganun kasi tayong pagtingin minsan. Parang wala tayong panahong magbigay ng kahulugan, pagnilayan. Pero yung Kairos, ang Diyos ay kasama natin sa ating paglalakbay at ang lahat ng nangyayari, kasama natin ang Diyos. Kairos, panahon ng Diyos, oras ng Diyos. So anong pagtingin natin? Kay Kronos o Kairos? Panahon ng Diyos, buhat sa Diyos, biyaya mula sa Diyos, kasama natin ang Diyos. So isang taon ang matulin na lumipas, isang taon na naman ang ating kakaharapin. Kaya yung pananampalataya ay pagsasabi natin sa Panginoong Jesus, tuloy po kayo at manahan kayo sa aking pagkatao, sa aking kalooban. Alam po ninyo, pag narinig ninyo yung paliwanag bago sindihan yung ating kandila, ganun din yung unang pagbasa. Para bagang masasabi natin talaga na kapag tayo'y maraming nararanasan ng paghihirap, ang tinatanong natin sa Diyos, kailan ka ba darating, Panginoon? Kinalimutan mo na yata kami, Panginoon. Bakit hindi mo kami tulungan, Panginoon? Di ba? Yun yung panaghoy dun sa unang pagbasa eh. Nakalimutan na yata tayo ng Diyos. Hindi na yata tayo tinutulungan ng Diyos. Panginoon, bakit mo kami pinaparusahan? Dumating ka na, tulungan mo kami, pagaanin mo ang aming mga pasanin, pagalingin mo ako sa aking karamdaman. Wala na sana akong isipin na nakapagpapabigat sa akin. Hindi ba? At tayong lahat nakakaranas ng kabigatan. Tayong lahat nakakaranas ng mga suliranin. Tayong lahat nakakaranas ng mga problema. Kaya pag sa mga panahon na iniisip natin yung kabigatan, na kalungkutan, paghihirap, sakit na nararanasan natin, ang sinasabi natin, Panginoon, tulungan mo ako. Panginoon, dumating ka na. At kaya naman kapag atin siyang naalaala mula sa ating mga iniisip, sa ating mga paghihirap, ang Diyos ay tutulong sa atin. Kaiba sa palagi nating iniisip, akala natin walang magagawa ang panalangin. Akala natin dapat palaging maraming, maraming ginagawa, hanap buhay, masagana, marami tayong plano. Hindi natin binibigyan pansin ang paghubog espiritual, ang pagkain ng ating kaluluwa. Pero pag dumating yung mga unos ng ating buhay, unti-unti tayong magugupo, unti-unti tayong mapapagod, nawawalan tayo ng pag-asa. Kaya hindi natin dapat baliwalain paghubog espiritual, mga kapatid. Yung buhay panalangin, do not take it for granted. Do not take it for granted. Bago natin simulan ang lahat ng gusto natin, buuin natin sa ating kalooban ang Diyos, ang buhay espiritual, ang matatag na buhay panalangin. Iyan ang magsasalba sa atin sa lahat ng unos ng buhay. Minsan nakakalimutan natin iyon. Minsan parang akala natin kaya natin ang ating sarili. Hindi totoo. Bago tayo magplano, marami tayong iniisip, huwag natin kalimutan ang Diyos. Magsimula tayo sa Diyos. Patuloyin natin siya sa ating kalooban. That's the secret actually. And then kapag dumating ang anumang hamon sa buhay, mas magiging matatag tayo. Sapagkat tayo ay nasa Diyos. Kasama natin siya. Okay? So unang pagdating, ang Pasko, paggunita sa unang Kapaskuhan. Pangalawa, yung ating paghahangad na ang Diyos ay dumating muli sa ating piling, the second coming. And then yung pangatlo, at higit nating dapat pagbigyan ng pansin, yung pang-araw-araw nating buhay, yung commitment natin. At sasabihin natin sa Panginoon, tuloy po kayo. Tuloy po kayo. Pagbubuksan natin siya at sasabihin natin, tuloy po kayo at manahan kayo sa aking kalooban. Halina, Jesus, halina. Amen.